Ang krudo ang kalaban dito. Dahil talagang pudpudan ng krudo dito. Ay, oo. Hindi lang krudo ang ay gulong ang mapupudpud dito.
Yan, good morning. Good morning. Shout out Code Hats Vlog. Ayan, shout out sa'yo dyan. In-off ko yung ano, music. Yan, salamat.
Inano nila na ano, binabago nila yung kalsada at pinapalawak. Ewan ko kung anong gagawin nila dun sa gilid kasi medyo masyado atang mas masikip dito sa gilid, mga guys, oh. Mas masikip ang gilid. Pinalawak masyado yung gitna. Oh. Ewan ko lang kung eksakto yan. Ayan, oh. Malapit na kami sa may boundary ng km3 at km4, mga guys. So, oh. Ayan ang kaganapan dito sa may km3 at km4. Hanggang Halsema daw ito, mga guys, babaguhin. Kaya medyo matagal-tagal tong pagtitiis ng mga truck chopper. Dahil sila talaga ang maanuan dito, mga nagbibiyahe ng jeep. Sa halip na makapag 8 sila, kung di sila maaga, eh talagang darating sila ng alas 10 ng gabi. Umaga at saka hapon siguro talaga ang ano dito, sagsagan ang traffic o hindi talos hindi makagalaw. Pero sana naman eh ano, kasi baka marunong na ang mga turista na dadaan sa mga gilid-gilid ngayon. Dahil alam nyo na, may Waze na tayo, kaya alam na nila kung saan sila dadaan pag traffic. Pero yung talagang may dadaanan dito, mga tulad ng delivery, eh, wala silang magawa. Talagang dadaan sila at dadaan. Kakainin ang oras at di krudo natin. Ang krudo ang kalaban dito. Dahil talagang pudpudan ng krudo dito. Ay, oo. Hindi lang krudo ang ay gulong ang mapupudpud dito. Mauubos ang ano dito, krudo. Yan, oh. Oh. Grabe, oh. Binabakbak na sa kabila. Baka pag tumigas tong gitna, eh, talagang kailangan bilisan nilang palitan yan sa gitna ulit na isa. Para pag tumigas, dapat parehas, pantay. Para susunod naman, eh, ano, dito na sa gilid.
Dapat ngayong week na to ay nasiminto na yan. Para ano, kasi wala pag hindi nila bilisan ito, ano mangyayari ngay? Eh, malapit ng pasukan mga guys. Talagang maraming magmumuryot dito. Maraming mauotbor ah. <clears throat> Anyamatan, anyamatan, sabi niya. May nagsisisi na naman. Nagbi-blame na naman sa mga ano, trabahador at kontraktor. Yun ang mahirap. Pero mga guys, huwag nating sisihin. Talagang ganyan. Mas lalo pag ano, ang kamali nila, hindi nila binanatan nung ano pa, walang ulan. Eh, ngayon na maulan, doon sila lang ano, yan ang mahirap sa ating gobyerno eh. Kaya nahuhuli sa legit. Pero ganun pa man, eh, ganun dapat natin unawain mga guys, dahil ganun talaga. Kung walang mag-unawaan, eh wala ah. Anong mangyayari? Wala din mangyayari dyan kung blame-blame tayo, di ba? So, yun. Kukrudo muna tayo dito mga guys. Pasok tayo dito sa may Shell gasolinan. So yun guys, alis na tayo. Dito na tayo sa may ano, wala tayong magagawa. Ganun talaga. So ayan mga guys, nandito naman tayo ulit. Okay na ba? Punta tayo ng Pines Park ngayon. Oh. Ayan oh. Kunti-kunti na lang. Matatapos din dito sa km3 at km4 mga guys. Inuna pala nila dito kasi dito talaga ang prone ng traffic. Kaya inuna nila dito. Ayan, so talagang para sa ganun eh, matapos dito bago man lang pasukan. Kaya lang nalit ang pag-umpisa nila. Dapat nung March pa lang o February naumpisa na to. Para sa ganun eh ganun ngayong buwan tapos na sana. Sa ano na lang, sa gilid-gilid na lang.
Anong sa inyo mga guys? Tama ba ako? Comment nga kayo doon sa down below ng comment section para malaman natin kung ano ang masasabi naman ninyo dyan. Diba? So shout out po mga kakulitos, mga guys, sa aking pong YouTube channel. Shout out po sa mga lahat ng aking pong subscriber, mga new subscriber natin dyan. Ayan, shout out sa inyo lahat. Mag-ingat-ingat lang po tayo dahil may bagyo mga guys, mga kakulitos dyan. Dahil di natin alam ang mangyayari, diba? So kailangan mag-ingat lang. Doble, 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 doble ingat. Ayan. Para sa ganun eh makaano tayo dahil mahirap na. Mahirap na ang magkamali. Kailangan unahan natin ang pangyayari dahil yan, may bagyo. Naway ganito, ganito, ganito lang. Hindi na umahangin, hindi na lalakas ang ulan. Para sa ganun eh, ayos di pukis. Eh, wala tayong magagawa, ganyan talaga ang weather. Eh, July na ngayon eh. Wala tayong magawa, talagang ulanan na ngayon. At pagkatapos ng August, malapit na tayo sa summer. Ayan. Dahil berber na tayo sa susunod na pagkatapos ng August. Pero ngayon, eh, talagang prone ng ulan ngayon. So, ganun talaga. Noon pa naman yan eh. Medyo nabago lang ang sistema sa anong pag-aaral. Dapat ngayon eh, may school na para mas maaga ang ano bakasyon sa mga estudyante natin. Eh, pero ganun pa man, eh, at least ngayon eh, inaagaan na naman, maayos na. So yun po mga kakulitos. Ingatan po natin ang ating mga pamilya. Sa ganun eh maging maayos yan. Samahan natin ang ating mga pamilya sa mga bawat ating mga tahanan. At kung may trabaho po tayo ay maaga tayong uwi mga guys. Ayan, para sa ganun eh masamahan natin yung ating mga anak. Pero kung busy-busy, eh wala tayong magawa, ganun talaga. Ayan o. Ayun o. Malapit na ang katapusan ng kalsada.
Ay, buti na lang, naggugugo dahan-dahan. So umuurong. Sana, sabi ko sana sumusulong dahan-dahan. Hindi naggugu. Ay, pulis ka pala. Pulis ata to. O traffic enforcer. Ayan. So dito yung ano, mga guys, yung nag-U-turn na yon. Dito ang U-turn area. Sa mga maggaling ng Zhongshan, dito ang U-turn area. Ayan. So, magtiis. Kaya natin yan. Kaya natin yan mga guys. Matatapos din to. Ay, matatapos din to. Ayan o, inuumpisa na nila dito. Matatapos din yan. Bakit? Anong kala nila? Tatapos din yan. Ayan o. Ha? Oh, ha? Saan na kamera yun? Yehey! Gumaganda ng kalsada ng Trinidad. Yehey! Dapat matanggal pa itong mga poste para lumawak ang kalsada. Yehey! Para sa ganun eh, hayahay ang mga jeep. Pero ngayon, kailangan nyo pang magtiis. Laban lang. Laban lang mga kaibigan sa ating mga trabaho.
Dahil talagang ganyan ang buhay ng tao. Tatapos din ng lahat, tayo ay... Ano? Anong dugtong kaya yon? Sasaya. Dahil maganda't maayos ng kalsada. Oho. Parang awit ni ano yan ah. Boss Bugtong ah. So yan mga kakulitos, andito na tayo sa may km4. km4, km4, ayan o, magkabilaan na, sinemento na. Pwede nang daanan ata to. Baka siguro bukas o makalawa, pwede nang daanan din dito sa kabila. Ayan, so malapit na, malapit na. Nadadaanan ng gitna, ay gitna. Ang kalsada. Ayun talaga. So yan po mga kakulitos, maraming maraming salamat sa inyong pong walang sawang suporta sa Kakulitos Trail Vlog. Maraming salamat po at mag-ingat-ingat po tayong lahat. Mabuhay, mabuhay tayong lahat. Dito na tayo magtatapos. Bye bye bye.